Baha na po dito sa Camella. Ito po makikita po ninyo. Ito po ang phase two area. At ito naman po ang model house. Pinasok na po ang model house ng tubig. Makikita po ninyo. Ganito po ang sitwasyon sa lakas ng ulan po rito. Sobra na po ang lalim oh. Hanggang tuhod na po rito. Ito po ang model house po oh. Hanggang tuhod po ang ano, ang baha rito sa may model house. Ito yung security guard. Saka lalagyan po ng mga graba yung ano, pintuan kasi napasok sa loob yan. Ito po, makikita po ninyo.
Inapit na kasi natin sa atin, sir.
Hindi ako naka-live. Mahirap pag na-live, makikita ng ano.